9 na makapangyarihang inumin para makatulong sa pag-ayos at proteksyon ng iyong mga ugat. Kung naranasan mo na ang pamamanhid, tusok-tusok na pakiramdam, matinding kirot sa ugat, o panghihina ng kalamnan, alam mo kung gaano ito nakakaapekto sa pang-araw-araw na buhay. Nagkakaroon ng pinsala sa ugat kapag napuputol o nababago ang maayos na komunikasyon sa pagitan ng utak at katawan, maaaring dulot ng aksidente, sakit tulad ng diabetes, impeksyon o matagal na pressure sa ugat. Ang magandang balita, bukod sa gamutan mula sa doktor, may mga natural na paraan para palakasin at tulungan ang paggaling ng iyong mga ugat. Ngayon, tatalakayin natin ang 9 na masustansyang inumin na makakatulong magpababa ng pamamaga, magprotekta sa mga selula ng ugat at magpasigla ng paggaling, habang pinapabuti rin ang kalusugan ng iyong buong nervous system. Number 1. Green tea, puno ng antioxidants gaya ng catechins. Ang green tea ay lumalaban sa oxidative stress, isa sa pinakamalaking banta sa mga selula ng ugat. Nakakatulong itong protektahan laban sa pangmatagalang pinsala at nagpapabuti ng daloy ng dugo papunta sa utak at spinal cord. Ang pag-inom ng 2 hanggang 3 tasa bawat araw ay makakapagbigay proteksyon para manatiling malusog ang mga ugat. Number 2. Turmeric at gatas. Pinagsasama ang turmeric gatas, dairy o plant-based, at pamintang itim. Ang inuming ito ay puno ng curcumin, isang sangkap na may matinding anti-inflammatory at nerve-protecting na katangian. Pinapalakas ng black pepper ang pagsipsip ng curcumin sa katawan. Ang pag-inom nito bago matulog ay nakakatulong magpakalma ng katawan, magpabawas ng pananakit at magpaayos ng mga nasirang ugat. Number 3. Beetroot juice. Mataas sa natural nitrates. Ang beetroot juice ay ginagawang nitric oxide ng katawan na nagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Mas maganda ang daloy ng dugo, mas maraming oxygen at sustansya ang nakakarating sa mga nasirang ugat kaya mas mabilis ang paggaling. Mayroon din itong antioxidants na nagpoprotekta laban sa karagdagang pinsala. Number 4. Blueberry smoothie. Ang blueberries ay mayaman sa anthocyanins, isang uri ng antioxidant na lumalaban sa oxidative stress na nakakasira sa mga ugat. Kapag hinalo sa spinach, almond milk at chia seeds, nagiging mas masustansya at masarap na smoothie na nagbibigay ng suporta sa utak at ugat. Number 5. Chamomile tea. Kilala sa pagpapakalma. Ang chamomile ay may anti-inflammatory compounds na nakakatulong magbawas ng pamamaga sa paligid ng ugat at nagpapabuti ng tulog. Mahalaga para sa natural na proseso ng paggaling ng katawan. Isang tasa bago matulog ay simple ngunit epektibong paraan para suportahan ang nerve health.
Number 6. Bone broth. Ang mabagal na pagluto ng bone broth ay nagbibigay ng collagen, amino acids at mineral na mahalaga para sa pag-aayos ng myelin sheath, ang proteksyon sa paligid ng ugat. Nakakatulong din itong magpababa ng pamamaga at magbigay ng building blocks para sa mas mabilis na paggaling. Number 7. Ginger tea. Tsaa ng luya. May sangkap ang luya na lumalaban sa pamamaga, nagpapabuti ng daloy ng dugo at nagpoprotekta sa nerve cells mula sa oxidative damage. Kapag nilagyan ng lemon o honey, mas lumalakas ang benepisyo at ginhawang naibibigay nito. Number 8. Dark cocoa drink. Ang cocoa mula sa dark chocolate na may hindi bababa sa 70% kakao ay mayaman sa flavonoids na lumalaban sa pamamaga at nagpapabuti ng sirkulasyon sa nervous system. Bukod sa masarap, tumutulong din itong protektahan at palakasin ang mga ugat. Number 9. Aloe vera juice. Mayaman sa B vitamins, lalo na ang B12 na mahalaga sa kalusugan at pag-aayos ng ugat. May anti-inflammatory din ito na nakakapagpabawas ng pamamaga at kirot. Siguraduhin pumili ng purong aloe vera juice na walang halong asukal o artipisyal na sangkap para sa pinakamainam na resulta. Mula sa antioxidant-rich teas hanggang vitamin-packed juices, ang 9 na inuming ito ay nagbibigay ng natural na suporta para sa iyong nerve health. Pinapababa nila ang pamamaga, pinapabuti ang sirkulasyon, at nagbibigay ng sustansyang kailangan ng katawan para ayusin at protektahan ang mga ugat. Kahit ilan lang sa mga ito ay isama mo sa iyong pang-araw-araw na routine, malaking tulong ito para manatiling malakas at malusog ang iyong nervous system sa mahabang panahon. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share sa mga kaibigan at pamilya, at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang health tips at natural wellness ideas. I-on mo rin ang notification bell para palagi kang updated sa aming mga bagong video. Tandaan, ang kalusugan ay mahalaga, susi sa masayang buhay.